Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. Yan mga teknik, ngayon magpapalit tayo ng starter flywheel bearing ng ating Mio Sporty yan. Original bearing para sa flywheel doon sa may starter. Bago Bendix repair kit yan. Kasi kaya tayo magpapalit kapag ka nag-i-start tayo, meron siyang ingay doon sa panggilid. Nung chinek ko, ang nakita ko ay yung kanyang flywheel bearing. Kaya siya na ingay, nalagitek. Tsaka itong sinabay ko na itong kanyang Bendix repair kit para pagka nag-start tayo hindi na maingay. Kasi yung repair kit ng Bendix ko ay medyo may katagalan na rin. Kaya sinabay ko na para isang bukas na lang. Bago natin siya mga teknik palitan, paparinig ko muna sa inyo yung tunog na ingay nang gagaling sa ating panggilid ng ating Mio Sporty. Bago paparinig ko din kapag ka nagawa na natin yung Mio Sporty, kapag ka naikabit na natin itong kanyang pinalit nating bearing sa flywheel tsaka itong Bendix. Yan mga teknik, simulan na natin. Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan nyong L C D. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description. Yan mga teknik, tanggalin muna natin ang mga bolts ng ating crankcase cover.
A few minutes later.
Pag natanggalan natin ang bolts, tanggalin natin yung crankcase cover yan. Una natin gagawin dito mga teknik ay tatanggalin natin yung kanyang pule. Gamit lang ako ng gis na pangkalas pangkalso sa taas kasi hindi natin to pwedeng gamitan ng Y-tool. Gawa naka Sun Racing drive paste tayo tsaka pule yan. Gamit lang kayo ng seventeen millimeter para matanggal nyo yung drive paste at pule. Hugutin na natin. Sunod mga teknik, tanggalin natin yung Bendix. Ito mga teknik yung ating flywheel yan. Pakinggan ninyo ang lakas ng kalog niya. Sobrang lakas na ng kalog.
Bago mga teknik, tanggalin nyo tong lock na circlip dito sa flywheel para matanggal natin mamaya yan. Ginamit ko lang ay gunting para matanggal yung lock. Yan, ito yung lock niya. Sunod natin tatanggalin diyan ay yung kanyang starter gear. Yan, yung nasa may taas, gamit lang kayo ng eight millimeter para matanggal yan. Kasi pagka hindi nyo yan tinanggal, hindi natin mapapalabas yung flywheel. Bale, may dalawang washer yan dito sa unahan tsaka sa labas. Yeah, para matanggal mga teknik ang flywheel, ang ginawa ko diyan ay sinungkit-sungkit ko lang siya kasi wala tayong puller yan. Ikot nyo lang yung flywheel bago gamit kayo ng kung ano pwede nyong isundot. Yan ang ginamit ko yan, dose tsaka fourteen na close wrench para itulak palabas yung flywheel. Yan. Tiyaga-tiyaga lang, dahan-dahanin lang. Pagkaangat ng kaunti, tulak yan. Bago yung medyo umangat na, ginamitan ko na ng medyo malaki kasi kasya na siya. Yan. Natanggal na natin mga teknik yung flywheel. Kasi dyan natin ilalagay yung bearing. Yan. Mapapansin nyo mga teknik kasi stock bearing pa yan. Napakatagal na niyan. Kaya kapag ka nag-i-start tayo, may lagitik siya. Maingay sa ating panggilid. Yan. Punasan lang natin itong lalagyan ng bearing. Bago, ang pagtatanggal nitong bearing na to ay ano lang siya, pinupukpok lang siya palabas. Yan, ayusin lang natin ang camera. Ako na. Pukpukin lang siya palabas. Yan, ganito mga teknik, paikot lang siya, dahan-dahan lang siya. Huwag niyong tatamaan yung pinaka-flywheel yan. Yun. Yan, napalabas na natin yung kanyang bearing. Yan. Malakas na talaga yung kalog ng bearing, kaya kapag ka nag-start tayo, ano siya, may ingay sa ating panggilid. Yan, linisin lang natin itong lalagyan ng ating bearing, yan, yung flywheel. Sunod, ikabit na natin yung bearing. Inuna ko dito mga teknik dyan. Bago para maitulak nyo mga teknik yung bagong bearing, gamitin nyo yung lumang bearing para itulak paloob. Ang palo niyan mga teknik, dahan-dahan lang para pagkapasok ng bearing, pantay siya. Yan. Palo sa taas, sa baba, bago sa gilid, hanggang sa pumasok yung bearing. Huwag nyo siyang bibiglain. Kapag pumasok na yung bearing, isunod nyo na yung flywheel. Gamit pa rin yung lumang bearing na pangkalso para itulak yung flywheel. Yan, katulad ng ginagawa natin. Yan.
Yan, mapapansin nyo mga teknik, wala na siyang kalog. Yan, napakaganda na nung ikot niya. Mamaya, pagka naikabit na natin yung mga pulley belt, paparinig ko sa inyo na wala na yung ingay kapag ka tayo nag-i-start. Kasi palala yun ng palala habang ang bearing natin ay pakalog ng pakalog. Yan, balik nyo na yung circlip na lock. Yan, nabalik na natin. Dapat maibalik nyo yung lock kasi para hindi kumalas yung flywheel kapag ka nag-start kayo. Sunod, linisin lang natin, punasan. Yan, wala na siyang kalog. Maganda na yung ikot ng ating flywheel. Yan. Napaka-smooth na niyang umikot. Kapag nakabit na natin yung flywheel, syempre kakabit muna natin yung kanyang Bendix. Yan mga teknik. Mga teknik, yung Bendix nito ay ilalagay ko na lang sa part two kung paano magpalit ng repair kit. Kasi ang atin lang naman ditong ano ay yung kung paano tanggalin yung lagitik kapag ka nag-i-start. Abangan nyo na lang mga teknik sa part two yung pagpapalit ng repair kit ng Bendix ng ating Mio. Yan. Para kasi hindi na humaba yung video, lalagay ko na lang sa part two doon step by step kung paano siya palitan ng repair kit ng Bendix. Yan. Sunod natin gagawin ay kakabit na natin tong starter gear. Yan. Huwag niyo kalimutan yung washer, isa doon sa unahan tsaka isa sa likod. Tigi isang washer yan. Bago itong kanyang lock. Ilagay ang dalawang bolt na eight millimeter. Dapat kapag ka binalik nyo mga teknik yung starter gear ay medyo nakalog siya. Gawa ng sadyang luag yan. Kasi minsan pagka binabalik yan, sala doon sa timing ng gear, doon sa pinakangipin niya, sikip. Kaya dapat bago nyo higpitan, siguraduhin nyo may clearance siya para hindi mag-i-stack up. Yan. Ikabit na ang kanyang pulley. Yan. Punasan ng malinis na basahan. Ikabit ang belt. Kabit ang washer. Yan mga teknik, meron akong isang washer dun sa ating pulley kasi luma na yung ating belt. Yan. Ikabit ang lock ng drive face.
Bale mga teknik, nagkalang naman ako dyan sa baba. Sa baba naman ako magkakalang kasi pahigpit naman yung ating gagawin yan. Itapat nyo lang doon sa makapal na part para hindi mabibingaw yung inyong crankcase. Higpitan lang natin yung saktong higpit. Kung paano nyo kinalas na ganun kahigpit, ganun na din kahigpit ibabalik. Yan. Sunod mga teknik, itatry muna natin bago natin takluban para marinig nyo yung kung wala na siyang ingay. Yan, paringgan nyo na. Yun mga teknik, narinig nyo naman yung before and after. Ngayon mga teknik, kaya kayo may narinig parang sipol kasi wala pa yung crankcase cover. Pero ang inalis natin diyan yung lagitik niya kapag ka nag-i-start at habang tumatagal lalong lumalakas yung lagitik. Kaya yung pag-start natin wala na. Ang laking pagkakaiba niya dun sa hindi pa natin siya napapalitan ng flywheel bearing tsaka dun sa napalitan na natin. Yan mga teknik, yung crankcase cover naman ito, alam na alam nyo na kung paano siya ibalik. Yan. Hindi ko na siya kukunan ng video. Kung may tanong kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.